Okay na to.
Kuya Joseph!
Uy, Iskoy.
Sarado na po kayo.
Ah, oo, uy, bakit?
Bibili po sana ako ng gamot eh.
Ah, sige, Iskoy. Ano bang bibili mong gamot? Bubuksan ko tong butika.
Kuya Joseph, meron po ba kayong gamot na himala? Ito po lahat ng naipon ko. Para po makabili po ako ng bike. Pero ngayon po, may sakit ang tatay ko. At sabi po ng doktor, tanging himala na lang daw po ang papagaling sa kanya. Meron po ba kayong gamot na himala? Jesus, ito po lahat ng ipon ko. Di na po ako bibili ng bike. Basta, pagalingin niyo lang po ang tatay ko. Di ko man po kayo matulungan bumaba dyan sa krus. Alam ko po na nahihirapan po kayo. At alam ko po na madami nagdadasal sa inyo. Pero, mahal na mahal ko po ang tatay ko. Sige na po. Pagalingin niyo na po ang tatay ko.
Chong, binigay din sa akin ni tatay itong bike niya. Kaya kahit saan ako gusto pumunta, makakapunta na ako gamit tong bike ni tatay. Ay, bike ko pala.
Buti ka pa, Vince, may bike ka na. Eh ako kasi wala pang bike. Sabi kasi ni tatay, pag sweldo niya, sa kanya na lang ako bibilan. Eh si tatay, nakailang sweldo na, hindi pa rin ako binibilan.
Kaya mo, Chong, mabibilang ka rin ng tatay mo. Siya ka pala, kanina ka pa kumakain dyan ah. Ano ba yung kinakain mo?
Candy lang to, Vince.
Pengi naman ako, Chong.
Ayoko, Vince, kulang pa nga sa akin to eh. Sarap.
Damot mo talaga, Chong. Kunti lang naman eh.
Wala na, wala ka na mahingi sa akin ah.
Oo na, takaw mo talaga.
Uy, Kuya Vince! Bike mo ba yan?
Oo, Iskoy. Akin to. Kakabigay lang sa akin ni tatay.
Wow! Galing naman! Ako, Kuya Vince, nag-iipon ako para makabili din ako ng sarili kong bike.
Ayos yan, Iskoy. Kapag may bike ka na, sama ka lagi sa akin ha. Mag-bike tayo sa park.
Sige po, Kuya Vince!
Iskoy, oh, candy.
Ay! Salamat Kuya Enchong, ah!
Wala yun.
Ang damo talaga nito na yun, Chong, oh. Nangihingi ako kanina sa'yo eh. Sabi mo wala na.
Pasensya ka na, Vince. Dinala ko talaga yun para kay Iskoy eh.
Dahil mong dahilan, Chong. Sabi mo lang, ayaw mo ako bigyan.
Huwag ka naman magtampo, Vince. Hayaan mo, bibigyan kita sa susunod.
Sige, Chong, ha. Asahan ko yan.
Oo naman, Vince.
<coughs> Iskoy. Iskoy, anak, papasok na ako. <coughs> Batang yun. Iskoy. <coughs> Asan na kaya yun? Aga naman ata lumabas ng batang yun.
Baka nasa labas lang, madaanan niya siya.
Kuya Vince, mukhang delikado naman tong bike mo, oh. Walang preno, oh.
Oo nga, Iskoy. Kaya hindi mo na ako lumalayo. Kasi binibili pa rin ako ng preno.
Iskoy, dito ka lang pala. Maaga mo naman lumabas ng bahay. O paano? Papasok na ako ha. Huwag kang lalayo dito sa lugar natin.
Sige po, tay. Dito lang naman po ako eh.
Sige na anak, papasok na ako. Ay, siya nga pala. Nagsaing na ako sa bahay ha. Oh, eto pambili mo ng ulam.
Salamat po, tay, ah.
Eh, Jong, Vince, huwag niyo yayain to si Iskoy sa kung saan saan ha.
Opo, Kuya Enad. Dito-dito lang po kami.
Sige na anak, papasok na si tatay.
Sige po, tay. Ingat po kayo, ah.
Salamat anak.
Ah, teka lang, tay. Matanong ko lang po. Okay lang po ba talaga kayo? Parang di na po kasi nawawala yung pag-ubo niyo eh.
Okay lang ako anak, huwag mo intindihan. Tsaka huwag kang mag-alala. Pagdating ng day off ko, papatingin si tatay sa doktor. Sige na anak, papasok na ako.
Sige po, tay. Ingat po kayo.
Sige anak.
Iskoy, Vince, tara sa bahay, magpapamerienda ako.
Yun! Tara, Chong! Papasikat ka sa akin, ha?
Siyempre naman.
Tara na!
O, tara na.
Tara.
Iskoy, malapit na yung bahay niyo.
Ah, sige na po, Kuya Enchong. Una na po ako. Maraming salamat po sa panlilibre, ah.
Wala yan, Iskoy. Gusto mo, bukas ulit eh.
Sige na po, Kuya Enchong. Una na po ako.
Ah, sige.
Maraming salamat po, ah. Ayos. Madadagdagan na naman yung ipon ko. Ayos. Unti na lang. Makakabili na ako ng bike. Papa Jesus, maraming salamat po. Excited na po ako makabili ng bike. Tay! Po! Tay! Anong nangyari po sa inyo? Upo muna po kayo. Tay, kamusta po yung check-up niyo?
Iskoy anak, hindi maganda balita eh. <coughs> Sabi sa akin ng doktor, kaya daw hindi nawawala yung Pag-ubo-ubo ko. May lung cancer daw ako, anak. Stage 4.
Tay, ano po yung cancer?
Anak, malalang sakit kasi yun eh. At bihira na yung nakakaligtas sa sakit na yun. At sabi sa akin ng doktor kanina, himala na lang daw yung makakapagpagaling sa akin. Stage 4 cancer na daw kasi yung nararamdaman ko ngayon. Sige na, anak. Akyat muna ako sa taas. Magpapahinga muna si tatay, ha. <coughs> Iskoy. <coughs> Iskoy, anak.
Po, Tay. Tay, bakit po?
<coughs> Anak, pwede bang dito ka muna sa tabi ko?
Sige po.
Anak, hawakan mo naman yung kamay ko.
Sige po, Tay.
Iskoy, anak. <coughs> Anak, pasensya ka na. Napakabata mo pa para alagaan si tatay. <coughs> Pasensya ka na rin kung naging ganito yung kalagayan ko.
Tay, huwag po kayo magsalita ng ganyan. Bilang anak nyo, obligasyon ko pong alagaan kayo.
Ay,
Pero anak, kung di man ako gumaling, kung tuluyan man ako mawala, <coughs> lagi mo tatandaan, mahal na mahal ka ni tatay.
hindi. Hindi, Tay. Hindi ko po mawawala. Gagawa po ako ng paraan.
Iskoy! Anak, saan ka pupunta?
Tay niyo po ako, tay. Bibili lang po ako ng gamot ninyo.
Okay na to.
Kuya Joseph!
Uy, Iskoy.
Sarado na po kayo.
Ah, oo, uy, bakit?
Bibili po sana ako ng gamot eh.
Ah, sige, Iskoy. Ano bang bibili mong gamot? Bubuksan ko tong butika.
Kuya Joseph, meron po ba kayong gamot na himala? Ito po lahat ng naipon ko. Para po makabili po ako ng bike. Pero ngayon po, may sakit ang tatay ko. At sabi po ng doktor, tanging himala na lang daw po ang papagaling sa kanya. Meron po ba kayong gamot na himala?
Ako, Iskoy. Pasensya ka na ah. Wala kaming tindang gamot na himala. At kahit saan butika ka man pumunta, wala kang mabibiling ganun. Dahil hindi naman nabibili ang himala. Pero kung gusto mo ng himala, Iskoy, libre lang. May malapit na simbahan dyan. Pumunta ka kay Jesus at magdasal ka sa Kanya. Dahil si Jesus lang yung doktor na makakapagpagaling sa tatay mo at makakapagbigay ng himala.
Kuya Joseph, pwede niyo po ba akong samahan sa simbahan?
Sige, Iskoy, walang problema. Total, sarado na naman tong butika at pauwi na rin naman ako. Sasamahan na kita sa simbahan. Ano, tara na?
Tara na po.
Tara. O, Iskoy, nandito na tayo sa simbahan. O, paano, Iskoy? Maiwan na kita dito, ah.
Sige po, Kuya Joseph. Maraming salamat po ah.
Sige na, pasok ka na sa loob. Pagdasal mo na yung tatay mo.
Sige po.
Jesus, ito po lahat ng ipon ko. Hindi na po ako bibili ng bike. Basta, pagalingin niyo lang po ang tatay ko. Hindi ko man po kayo matulungan bumaba dyan sa krus. Alam ko po na nahihirapan po kayo. At alam ko po na madami nagdadasal sa inyo. Pero,
Huwag ka nang umiyak.
Sana po, gumaling na po talaga si tatay, no? Kasi sabi po ng doktor, tanging himala na lang daw po ang papagaling kay tatay.
Huwag kang mag-alala. Basta manalig lang tayo sa Diyos, tutulungan ka niya. Tara na.
Tara po.
Asan si tatay?
Father, wala po dito si tatay. Bakit dinala po siya sa ospital?
Tara ka, puntahan natin.
Iskoy! Iskoy! Yung tatay mo nasa kubo! Pinagkakagulo ng mga tao!
Father, si tatay!
Kaya nga mga pre, ang bait-bait ng taong yon. Saka bukod doon, ang galing.
Tay?
Iskoy,
Tay! Tay! Magaling ka na po. Ano po nangyari?
puha nga muna anak.
Iskoy, nak, may pumunta kasing doktor sa bahay. Nagpakilala siya na kaibigan mo. Napakabait niya nga eh. Ang sabi niya, pinuntahan mo daw siya at humingi ka ng tulong sa kanya. Napakabait niya nga eh. Bigyan niya ako ng gamot. At nung ininom ko yung gamot na binigay niya, himala na bigla akong gumaling. At nawala yung mga sakit na nararamdaman ko. Sabi nga ng doktor na yon, mahal na mahal niya din daw yung nanay niya. Katulad mo, mahal mo ako. Kaya tinulungan niya tayo.
Tingnan mo anak, nauna pa ang Panginoon na pumunta sa bahay niyo. Nadinig niya lahat ng panalangin mo.
Kung tuluyan mo na mawala,
Hindi, Tay. Hindi ko po mawawala.
lagi mong tatandaan.
Gagawa po ako ng paraan.
Mahal na mahal kita, tatay. Saan ka pupunta?
Hintayin niyo po ako, Tay. Jesus, ibili na po ako ng gamot ninyo. Ito po lahat ng ipon ko. Hindi na po ako bibili ng bike. Basta, pagalingin niyo na po ang tatay ko. Di ba po, mahal na mahal niyo rin po ang nanay niyo. Kaya, pwede niyo po bang pagalingan ang tatay ko? Nanghihingi lang po ako ng tulong sa inyo.
Kaya tinulungan niya yung tatay mo.
Kaya nga po, Father. Papa Jesus, maraming salamat po ah. Dahil binigyan niyo po ng himala ang tatay ko. Tay, totoo po si Papa Jesus.
Oo, anak. Totoo nga siya. At naniniwala din ako sa kanya. At alam ko na may himala na galing sa kanya. Alam ko rin na siya yung doktor na nagbigay ng gamot sa akin kanina.
Tay!
Papa Jesus, mahal na mahal ko po ang tatay ko. Maraming salamat po at pinakinggan niyo po yung panalangin ko. Salamat po sa himala at pagbibigay po kay tatay ng pangalawang buhay. Okay lang po kahit walang bike. Basta magkasama lang po kami. Kasi po, di ko pa po kaya mabuhay na wala siya. Napakabuti niyo po sa amin ni tatay. Lagi ko pong babaunin ang pananampalataya at himalang handog niyo po sa aming pamilya. I love you, Papa Jesus.